Dear Madam Native Filipina, unang-una sa lahat, maraming maraming salamat sa mga nakinig ng part 1 at part 2 ng kwento kong Trayduran para lang magka-afam. So bago ko po simulan ang part 3 ng kwento ko ay gusto ko munang magbigay ng konting throwback sa kwento ko. Ako pala ay nagkaroon ng isang galanting afam. Tapos siniraan ako ng aking kaibigan sa afam ko. Tapos ayun na nga, nagtagumpay siya na siraan ako. Nagkahiwalay nga kami ng tuluyan ni afam. Pero hindi din naman siya pinili ng afam ko kasi hindi siya nataypan ni afam. So in short, ibang babae ang sumulot kay afam. At ito na nga ang aking ex-workmate na friend ko din. Pinatos niya ang afam ko dahil ambisyosa din siyang magkaroon ng afam. So ito na nga, ituloy na natin ang kwento. Pero mga madamdaming manonood, mas maiintindihan nyo ang kwento ko kung napanood nyo ang part 1 at part 2 dahil maraming twist na nangyari sa aking story. Doon kasi sa part 1 at part 2 ay nakakainit talaga ng dugo ang mga pangyayari. Kaya ito na nga, ginawan ko na agad ng part 3 para hindi na kayo mabitin. I wish you will die in an agony of death. Ito yung linya na tumatak sa utak ko, madam. Hindi ko lubos maisip how come na yung taong naging malaking parte ng buhay ko ay kayang mangarap na sana'y matsugi na lang ako. Pero kahit na ganun kasakit ang mga narinig ko sa kanya, still hindi pa rin ako nawala ng pag-asa na sana'y makinig naman siya sa akin at sa aking explanation. Mini-message ko pa din siya sa email niya kasi nakamute ako sa messenger niya. I was begging na sana makinig naman siya na mag-explain ako. Tinanong ko siya at ang sabi ko, "Minahal mo ba talaga ako?" And he answered, "No. I cannot love a woman who kept lying to me." Pagkatapos kong marinig yun, madam, ay hindi ko na siya inabala pa. Pero nakasubaybay pa rin ako sa Facebook nilang dalawa ng aking ex-workmate na friend ko din. In short, naging stalker nila ako. Ang saya nila, madam. Minsan ipopost ng friend ko na magka-video call sila, which is hindi ko ginawa noon. Kasi nga ayaw ni Afam at isa pa, hindi siya mahilig makipag-video call. So madam, I tried to fix up myself. Nagpursige akong magsimulang muli sa aking negosyo. Pinahiram ako ng pera ng kapatid ko para makapag-umpisang muli. And I'm glad nag-boom ulit ang business ko this time. Mas maraming benta kaysa noong wala pang pandemic. Plus, may mga orders na ako online. Kasi madam, nauso nung time na yon ng pandemic ang online selling at pati na rin ang food delivery. Nagawa ko rin ito, madam, noon pa nung pandemic time. Pero talagang this time, mas maraming order. Plus, busy sa physical food shop ko. To the point na kaya ko nang kumuha ng helper. At syempre, afford ko na ang magpasweldo.
Apat na ang naging staff ko at helper, madam. Plus kaya ko na ring bayaran ang tuition ng anak ko without asking help to anyone. Nalalaman ko din na marami pala silang chinachat ng ex ko. Nagchat-chat din pala ang ex ko, madam, sa pinsan ko. Pero hindi lang inaccept ng pinsan ko kasi alam niya na afam ko siya. Nagchat-chat din pala si afam ko sa aking isa pang katrabaho. Pati na rin ang kababata ko, madam, ay chinat din ni afam. Siguro mas marami pa siyang chinat, pero sila lang yung nag-message sa akin at sinabing, "Huy, ba't nag-message tong afam mo sa akin? Nag-away ba kayo?" Pero may isa talagang kayang i-give up ang friendship namin, makuha lang ang gusto niya. Yun na ngayon ang GF ni afam na ex-workmate ko. Anyway, madam, naging stable ang sitwasyon ko right after afam left me. Gustong gusto kong ibalita sa kanya na, "Hey, look at me. I can stand without you." Gusto kong maging proud sana siya sa akin. I tried to message him again and told him about my situation. Pero parang wala lang sa kanya. Hindi ko alam kung happy siya or what. Basta ang sinabi niya sa akin, madam, ay, "Tumigil ka nang magmensahe sa akin, pokpok ka." Madam, nasaktan na naman ako sa mensahe niya sa akin. So ito, chinek ko ang FB ng jowa niya. Nasasaktan ako kapag nakikita ko silang masaya, habang ako ay nahihirapan. Lagi siyang sinosurprise ng gift ni Afam, which is ako sana yon. Proud na proud naman yung friend ko. Hindi man lang niya inisip kung ano ang mararamdaman ko. May post pa siya na yung nag-message ka sa ex-BF mo, tapos pinabasa niya sa bago niyang GF. Nakakahiya naman. Madam, alam kong ako yung pinasaringan niya. I tried to convince myself na mag-stop ka na. Nakakaawa ka na. Huwag ka nang mang-stalk. Masasaktan ka lang. Pero madam, ewan ko ba? Kahit nasasaktan ako ay ginagawa ko pa din. Fast forward, madam, it was Valentine's Day. Nami-miss ko yung dating Valentine's na kami pa ni Afam. So ito na nga. Chinek ko again yung Facebook ng friend ko. Dahil curious ako, madam. Gusto kong malaman kung yung surprise ba ni Afam sa friend ko ay kagaya nung akin before. Ayun na nga, madam. Katulad nga, dahil yung surprise niya ay flowers, teddy bears, chocolates, and more. Nasabi ko na lang sa sarili ko, para sa akin sana yan. Nasasaktan na naman ako, madam. Hindi ako nakatapos sa pagluluto. Dumiretso ako sa CR. Doon ako umiyak ng umiyak. Na-worry na nga yung staff ko kung ano bang nangyari sa akin. Ang sabi ko lang sa kanya ay masakit ang tiyan ko. Kahit na yung dibdib ko ang sobrang sakit. So ayun na nga, madam, talagang hindi ko na tinapos ang aking pagluluto. And I asked my staff to take over me.
Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Ang gusto ko lang ay malibang ang sarili ko. Napadaan ako sa simbahan. Bumaba ako without my intention. Pumunta ako sa prayer room at doon ko binuhos ang mga luha ko. Ang sabi ko sa Panginoon, Lord, tulungan mo naman ako. Ang sakit-sakit na. Kung hindi man siya mapasa akin ulit, sana naman tulungan mo akong mag-move on. Baka magkasakit ako nito. Paano na lang ang mga anak ko? Madam, gabi na akong makauwi ng bahay. And I got a message from my other friend. She asked me kung kumusta na ako. Naka-move on na ba daw ako? Kasi nalaman din niya ang tungkol sa ex ko. Sabi ko, baka someday maka-move on din ako. Naaawa siya sa akin, madam. Ang sabi niya, may ipapakilala ako sa'yo. I-try mo lang. I-message mo siya kasi marami sa mga kaibigan ko at mga kapitbahay ko dito ang nag-try na i-message siya. Pero wala po siyang nireplyan. Pero i-try mo lang. Baka that way malibang ka naman. Sagot ko sa kanya, wag na. Kakapagod lang. Kaya sabi niya, okay, pero if handa ka na, i-message mo na lang siya. Ito yung Facebook account niya. So, fast forward, madam, I tried to message this AFAM. I said, I'm sorry to disturb you. I know you're busy, but I was just trying. A good friend of mine introduced you to me. Madam, akala ko hindi siya magre-reply. Yung friend ko, lagi po siyang nagfa-follow up kung nag-reply na ba. Mas excited pa po siya sa akin. Kinabukasan, I got a message from him. Ang sabi niya, sorry I was busy at work. Whose friend? Ayun, doon na nag-start ang communication namin. Nalaman ko na itong AFAM ay pumunta ng Pinas last December 2022 para makipagkita sa kanyang girlfriend. But sadly, he was mistreated during sa bakasyon niya. Iniiwan lang siya sa bahay ng jowa niya. Tapos nagkasakit pa siya during his vacation. Nagka-diarrhea siya kasi hindi siya hiyang sa tubig dito kahit mineral pa. And the worst part is, nalaman niya na buntis pala yung girlfriend niya with her Filipino boyfriend na kapatid ng friend ko na nag-introduce sa akin sa AFAM na ito. Kaloka. Sinumbatan ko si friend ko. Sabi niya, kaya ko nga ibinigay sa'yo yan kasi alam kong siseryosohin mo siya. And parehas kayong broken-hearted ang sitwasyon. 1 month na palang buntis yung ex-girlfriend ni AFAM nung pumunta si AFAM dito.
Ang tanong ko naman sa aking friend, may nangyari ba sa kanila? At ang sabi ng friend ko ay wala daw. Dahil hindi daw natutulog yung ex-girlfriend ni Afam sa bahay kung saan nag-i-stay si Afam. Yung kasama daw ni Afam sa tuwing umaalis yung kanyang girlfriend ay yung mga kapatid ng ex-girlfriend niya. Kaya madam, hindi nakatagal si Afam sa Pilipinas at umuwi kaagad. Kasi nga disappointed siya. Hindi niya ini-expect na ganun ang mangyayari sa kanyang bakasyon. Naawa ako madam sa Afam. Mas worst pa pala ang ginawa ng ex-girlfriend niya sa kanya. Pero hindi niya ito pinagsalitaan ng masasakit. Suportado din pala niya yung ex-girlfriend niya nung hindi pa siya nakapunta ng Pilipinas. Kahit pang grocery ng ex niya pati mga kapatid ay kabilang sa mga ipapadala niya. Pati mga kapatid at pamangkin ng girlfriend niya, kahit mga gamit sa school, manghihingi sa kanya, pero hindi siya nagrereklamo. Kasi nga he treated them as his own family. Sa madaling salita, madam, napakabait niyang tao. Very patient. Napaka-respectful, hardworking, and a husband and a father material. Nasabi ko na lang na paano nagawang lokohin ng girlfriend niya ang ganito kabait na Afam. Until naging kami na nga, madam. I never heard him nagging at me or yelling. Hindi din siya nanunumbat. But this time, I learned from my mistake before with my ex-Afam. So I never show him up in any social media. I kept him privately. I never lied to him. Kahit alam kong magagalit siya. Sinasabi ko na talaga ang lahat sa kanya. And this time, dahil may good income na ako, I never asked any amount from him. But still, he gave me, even I refused. Palagi niyang sinasabi, madam, na just tell me anything you want. Hindi lang siya ganun ka-generous compared sa dati kong Afam. Hindi rin siya thoughtful, tulad ng ex kong Afam, na isusurprise ka with gift. But he is a very good man. Hindi ko nakikita sa dati kong Afam. Madam, if i-compare ko ang status ng living nilang dalawa ay mas lamang po itong bago kong Afam ngayon. Because he owned a big house, properties, and a truck plus cars. Plus, madam, meron po siyang tire business and still he is working. Compared to my ex-Afam na nagre-rent ng apartment and nagwo-work sa factory. Wala pa siyang sariling bahay. Kasi ang sabi niya, dati na pagpupunta na daw ako doon sa Amerika, saka na kami bibili ng bahay. Dapat kami daw dalawa ang bibili. Tapos magwo-work ako para makabili kami ng bahay. Never din akong na-insecure ngayon compared sa ex ko dati, madam. Kasi dati na-insecure ako.
Kasi madam, nung inad siya ng kapitbahay kong friend ko, ay nakita ko po na nagre-react siya ng heart sa post ng kapitbahay kong friend. Kitang-kita pa naman yung cleavage niya. But now, kahit may naglalakad na nakabikini sa beach, yung atensyon po ng bago kong afam ay nasa akin pa rin. Mahilig din pala sa video call itong bago kong afam, madam, compared sa aking ex na ayaw makipag-video call. Madam, kahit tulog na si afam ay gusto niya pa ding naka-on lang ang camera. Kasi ang sabi niya, gusto niya na pagising niya sa umaga ay nandun pa rin ako. I understand naman po kasi malungkot siya. Mag-isa lang kasi siya sa bahay niya. Until he decided to visit me to celebrate our first anniversary. Finally, madam, nagkita na kami. 15 days lang yung vacation niya. And he let me do the itinerary. Kasi sabi niya, I am the boss. Ang sabi ko, punta kami sa Boracay to celebrate. And my other purpose is to know him more. Kasi sabi nila, mas makikilala mo daw ang tao pag nag-travel kayo together. By the way, he is very gentleman. Kahit naglalakad kayo sa kalsada, gusto niya nasa safe side ka, not on the side of the road. Yung pagbubuksan ka ng pinto, hihilahan ka ng silya during your dinner date. Napansin ko din na hindi siya gaanong gumagamit ng phone. Gagamit lang siya kung tatawag ng mga kaibigan or mga kapatid. Pero walang tumatawag. Kaya nanonood lang siya ng news sa TV. Wala ding password ang cellphone niya. Minsan may tumatawag and he asked me to check who's calling. He's very transparent to me, madam. He's very calm, very cheerful. Kahit nga mga waitress at mga guards, at pati na yung mga tagalinis ay hinahay niya. Sasabihin niya na, "Hi, have a good day, sir and ma'am." So madam, I tried to post him on my story sa Facebook. And that was the time that I shocked the world. Wala kasing nakakaalam na may bago na akong afam. Yung family ko lang at yung friend kong nagbigay sa akin. I posted him on my day kasi wala namang makakapag-comment doon. At yun nga ang daming ng marites. Na-surprise ako sa dami ng nag-view na hindi ko friends sa Facebook. Pinablik ko talaga, madam, para masaya. So I posted also on my Facebook account. Pero hindi ko siya pinakita. May ipinost lang akong kamay lang. Naka-holding hands sa akin. And maraming na-curious at nag-comment. Ang sabi nila, kamay daw ng afam. So I checked the people who viewed my story na hindi ko friend sa Facebook. And I was surprised, my ex-boyfriend na afam viewed my story. And pati na rin yung jowa ng ex ko, nagpo-post na rin daw. Nagpaparinig sa Facebook. Kasi nga may mga common friends kami. Ang sabi ng nag-report sa akin, ito daw ang post ng jowa ng aking ex-afam.
Yung mga babae na hindi pa annulled sa husband pero nagpapachukchak na sa ibang lalaki. Kasi nga hindi pa ako annulled, madam. Natawa tuloy ako. Nabaliktad na ang mundo. Kung dati ako yung nang i-stalk sa kanila, ngayon sila naman ang stalker ko. Kaloka. Thankful ako kasi nag-spend talaga sila ng time para makasubaybay sa love life ko. And I was surprised too dahil hanggang ngayon hindi pa rin siya binibisita ng ex kong AFAM dito sa Pilipinas. Baka namahalan sa plane ticket. Isa kasi yan sa mga excuses niya kaya ayaw niyang pumunta ng Pilipinas. Napakababaw, diba? Sa ngayon, madam, we're starting the legal process para makapunta ako sa kanila. Hopefully, mag-grant lang in God's will. Napakabait ni Lord sa akin. Actually, I never see my ex as my enemy. I saw him as my angel because God sent him to me when I don't have anything. Siguro kung hindi ko siya nakilala during pandemic, hindi ko alam kung paano kami kakain ng mga anak ko. And when everything is going back into normal, na may mapagkakakitaan na ako ay saka naman siya kinuha sa akin ni Lord. And bring me to the man that I truly deserved. Pasensya na sa long story ko. Gusto ko talagang i-share ito para may ma-learn yung iba sa kwento ko. Salamat and more power to Native Filipina. Hello, Madam Letter Sender, for the third time. Thank you, thank you very much dahil ibinahagi mo ang napakagandang kwentong AFAM mo sa akin at sa ating mga madamdaming taga-subaybay. Good luck, Madam. Sana mag-grant yung request mo kay Lord na makapunta ka sa Amerika at makasama mo na si AFAM. I wish you all the best, Madam.